Video na ito, ay ipapakita ko sa inyo ang simpleng idea sa pagtatanim ng sibuyas gamit lang ang mga disposable plastic at container. Ito ay madali lang naman gawin at pwede ka na makapagtanim ng sibuyas kahit nasa bahay ka lang. Ang gawin mo na lang ay tapusin panoorin mo lang ang video na ito para magka-idea ka na. Tara na, at umpisahan na natin. Una ay kailangan muna natin ng mga container na tinanggalan ng puwitan, sunod naman ay kumuha din ng disposable plastic na mangkok. Butasan natin sa ilalim ang mangkok gamit ang soldering iron dahil para madali lang natin mabutasan ito ng maayos. Ang purpose dyan ay para mag-drain ang tubig sa pagdidilig. Gumamit ng coco peat at fertilizer sa pagtataniman. Paghahaluhin lang natin ito mabuti upang makalat ng maayos ang fertilizer sa coco peat. Ilalagay na natin ito sa mga mangkok na disposable plastic. Pagpapantayin lang natin itong mabuti sa paglalagay hanggang sa matapos natin lahat lagyan, at kung wala ka pang coco peat ay huwag mag-alala, dahil mabibili mo lang din ito sa garden shop na malapit sa inyo, at available din ito sa online tulad ng Lazada at Shopee. Pag natapos na natin ay kumuha na tayo ng itatanim natin dito na sibuyas. Putulan sa bahagi ng pinakadulo ng sibuyas dahil para mabilis mag-usli ang talbos nito. Pagkatapos ay ilalagay na natin ito sa pagtataniman. Ibaon natin ang kalahati ng ating sibuyas sa coco peat. Maglagay ng taglimang piraso sa bawat mangkok na ating pagtataniman. Magandang gamitin ang coco peat sa pagtaniman ng sibuyas. Marahil ang coco peat ay nagtataglay ito ng kahalumigmigan sa lupa at maghawak ng tubig sa mahabang oras, dahil ang sibuyas ay madaling tutubo sa lugar na kung saan ay malamig at mamasa-masang lupa. Pagkatapos ay diligan na natin ito upang maka-absorb na ng tubig, mabuhay at mag-germinate. Sunod naman ay kukunin na natin ang mga container na inihanda natin. Ang purpose sa mga container ay yan ang magsisilbing takip ng ating tanim na sibuyas. Nasa ganitong paraan ay napapanatili nito ang moisture ng coco peat na ating pinagtaniman. Ngayon ay magporma na tayo ng lagayan o pagpatungan ng mga halaman natin, pwede ang kahoy, bakal o kawayan. Pagkatapos ay kunin na natin ang mga halaman natin, at ipapatong na natin ang magkakasunod sa ginawa natin lagayan, na sa ganon ay hindi na ito maistorbo. Ang mga ganitong idea sa pagtatanim ng sibuyas ay madali lang naman natin matutunan, dahil wala na masyadong gagawin at straightforward lang naman, at nakakasigurado pa tayo na hindi ito madaling madadapuan ng mga uod o insekto na maaaring dadapo sa ating halaman, dahil may takip na ito na maaaring makakaharang sa kung anong dadapo at kakain sa halaman natin. Ang mahalaga ay habang namumuhay ang ating halaman na sibuyas ay papanatiliin ang tamang pagtutubig, upang manatiling moisture ang lupa o coco peat na ating pinagtaniman, na sa ganon ay mabilis ang pag-uusbong at paglaki nito. Pagkalipas ng buwan, ang tanim natin na sibuyas ay malaki na at may mahahaba at berdeng-berde na dahon, bukod doon ay healthy na healthy ito. Sa ganitong edad ay maaari na natin itong pitasin ang dahon nito at kunin. Ngayon ay maaari na natin alisin ang container sa ibabaw ng ating tanim na sibuyas, na sa ganon ay pwede na tayo magkuha sa talbos at dahon nito. Putulin na natin lahat ng dahon nito gamit ang gunting, upang maani na natin ang mga ito. Sa pagpuputol ay magtitira tayo ng at least 1 pulgada ang haba, para hindi ito tuluyan mamatay ang tanim natin na sibuyas.
Bagkus mapapakinabangan pa natin ulit sa susunod na pagtubo at paglago ulit ng talbos ng dahon nito. Ngayon ay kukunin na natin lahat ng dahon nito upang mapapakinabangan na natin ito, at maisasama na natin sa mga sangkap sa lutuhin sa bahay. Pagkatapos natin makuha ang mga dahon nito ay didiligan natin ito ulit, na sa ganon ay tumubo ulit at maaari pa tayong makaani ulit sa susunod na paglago at pag-usbong ng dahon ng tanim natin na sibuyas. Pagkatapos natin madiligan ay takpan ulit natin ang mga plastic container, upang mananatili pa rin ang moisture ng lupa o cocopeat na pinagtaniman natin, na sa ganon ay mabilis na rin itong mabuhay at magkaroon ng talbos ulit. Sa ganitong idea sa pagtatanim ng sibuyas ay malaking tulong ito upang matutunan natin, at makakatipid pa tayo. Bukod pa dun ay magagawa mo na ito kahit nasa bahay ka lang. At kung nagustuhan mo rin ang video na ito ay huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa Daily Garden at Home, at pakishare na rin ang video na ito sa mga kaibigan at kamag-anak mo upang magkaroon din sila ng idea. Maraming salamat!